Magkaiba ang posisyon ng CHED at DepEd kaugnay ng pagbubukas ng edukasyon sa mga dayuhan na isa sa mga target ng charter change. Isa pang senador naman ang nagsabi ng hihindi sa Cha-Cha, bukod pa sa minorya. Yan ang sanib puwersang tinutukan ni Mau Gonzales at Tina Panganiban Perez.
Magkaiba ang posisyon ng Department of Education o DepEd at Commission on Higher Education o CHED sa isinusulong na pag-amyenda sa konstitusyon para buksan ang sektor ng edukasyon sa mga dayuhan.
Will it allow foreign entities to teach? For this, the department uh, respectfully and strongly objects to the amendment. This may result in the possible dilution of the fundamental aspects of Filipino identity, culture, and values to be taught, and worse, endanger national security.
The Commission uh, does not object. What we have observed in the other ASEAN countries over the past years is that opening up ownership and control of educational institutions in higher education has made them more competitive in their internationalization efforts.
Kinwestiyon naman niya at iba pang pagbubukas sa mga dayuhan ng isang dating Supreme Court Justice na kontra raw sa sinasabi ng konstitusyon na dapat independent at kontrolado ng mga Pilipino ang ekonomiya.
How can such national economy, effectively controlled by Filipinos, be attained if Congress can provide otherwise? If the operation of public utilities, schools, or companies and firms engaged in advertising now in the hands of Filipinos can be open to foreigners by a mere act of the legislative body.
Hindi rin daw kasama ang resolution of both houses na pinapagulong sa Kamara at Senado sa tatatlong paraang itinakda ng saligang batas para amyendahan ang konstitusyon. Kabilang sa tatlo ang Constituent Assembly na iginiit niyang kung gagawin ay dapat hiwalay ang botohan ng dalawang kapulungan. May mensahe ang mga kongresista sa mga senador sa gitna ng pahayag ng ilan sa Senate minority na makakakuha sila ng hindi bababa sa pitong boto kontra charter change, sapat para hindi umusad ang Cha-Cha. Kasama raw rito ang ilang kaalyado ng Pangulo.
I think um, it is now incumbent on the Senate President uh, to show his leadership, to muster enough votes so that we can get the R B eighty-six approved in the Senate.
Kung minority lang sa Senado ang bibilangin, dalawang boto lang at hindi sasapat para ibasura ang charter change. Pero ilang linggo nang sinasabi ni Senadora Risa Hontiveros na posibleng makasama nila sa pagboto kontra ang ilang taga-mayorya base sa kanilang political mapping at one-on-one conversations.
Nung simula, ang confident nila, nag-anunsyong may labing walo na silang boto. Pero I think navi-vindicate na hindi yan accurate. And hanggang ngayong araw, I believe meron pa rin kaming fighting chance makabuo ng at least seven na kakailanganin para uh, i-down yung R B H six.
Tatlo na sila kung bibilangin si Senador Cynthia Villar na tutol din daw sa pag-amyenda sa buong konstitusyon.
No. Eh, tingin ko hindi naman importante yun. May magagawa namin yun through legislation. Napas na namin yung Public Service Act eh, for public service. So, dalawa na lang, education and, and uh, uh, media.
Pero sakaling hindi lumusot sa Senado, kailangan pa rin daw bantayan ang Chacha sa pamamagitan ng People's Initiative. Hiling din ni Hontiveros na suspendihin muna ang pagdinig sa Chacha, ngayong wala pang rules ang Senado patungkol dito. Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales,
Tina Panganiban Perez. Nakatutok kami twenty-four Oras.
twenty-four Oras.